So yung next natin, gagawin na natin yung pinaka-pillar niya. So yung, ginag yung design ng pillar is what we call duplet. So if you notice, naka nakalinya siya sa isa, yung balloon.
Opo.
So four. So bawat side when you see it, nakalinya, nakalinya yung balloon. So ganyan ang gagawin natin. So ipupush down mo,
Ah, baka puputok.
hindi siya puputok. And then tatali mo lang siya twice.
Parang, parang nagtatahi lang.
Oo.
Nung nag-assemble ako, medyo natatakot ako. Lumalayo kasi pumutok na yung isang balon, nakita ko na pumutok dahil sa paperclip. So medyo natakot talaga ako. Ay, ayoko pa naman ng ganun, yun namang gulat.
So yan na siya pag tinayo mo siya.
Wow!
So magiging isang part yan. Tapos with all those, pagdidikit-dikitin yan, it will form the house.
Okay. Tapos na ako sa first pillar.
Yes.
And, and many more to go. <laughs>
Ang susunod namin gagawin ni Kuya Nani naman ay ang pagtatali dun sa ano. Actually, may katawan na itong aming seven feet tall Santa Claus. Ito, yung panali. Para hindi magkalas-kalas mamaya yung katawan ng Santa Claus. Ako nahirapan kasi masakit eh. Tsaka nagmamamadali na ako kanina, nagmamamadali na.
Pero mas...
So, yung kuko ko minsan dumadaplis-daplis. So, nilagyan namin yung leeg. Ito naman yung ilong niya. Ano kaya itsura niya mamaya? Nako, excited na ako makita. O, nung nag-assemble kami nung Santa Claus, na-challenge ako kasi yung kay Sisi Isabel, parang wall daw yung gagawin nila. Sabi ko, so parang, na-imagine ko na, gagawin na parang straight, straight, straight lang yun. Eh, naisip ko yung Santa Claus, parang di ba may katawan, may, may body parts, ganun. So parang wala akong idea paano namin, paano pagmumukhaing Santa Claus yung balloon.
Yun! Ha! Nung nag-assemble ako ng wall, pa konti-konti, di ba? Palaki ng palaki ng palaki. Oh my God, I'm so proud of myself. Tapos hanggang tinayo. Sobrang ang sarap na nung feeling kahit yung simple lang yung ginawa ko. Kasi lang kaila Boobay, medyo complicated eh. Yung sa akin wall lang, madali lang yung sa akin. Pero
Congratulations, Isabel! You did it!
Ah, yes, Pekto, at kayang-kaya ko yan.
Ay! Uy, grabe na yung... Grabe na yung pag-chancing mo!
Nabigla lang ako. Pasensya na, Sisi na. Palpitate lang ako.
Kuya, okay ka pa? Ay, diring-diri siya sa...
Wow! Diring-dire, kuya, mamatay yung...
Nga eh. Ah, bye, babaklasin muna natin ulit kasi ano eh, maluwag
Hala! Babaklasin na naman namin.
Kaya hindi siya ano.
Gano'n naman katagal na naman, kuya. Kuya, bakit babaklasin natin ulit?
Kasi yung part dito, maluwag siya.
Nang binaklas, feeling ko, ayan, late na kami. Paano pa kami makakahabol niyan kay ano, Sisi Isabel? Nagkamali ng pagtali dahil sa kadaldalan ko. Hala, malapit na sila matapos, kuya.
You're so forty-eight years. Kami naka isang wall na kami.
Some people.
What, Boobay?
Boobay nga, di ba? Walang yun ka ng pangalan, Chong.
Boboy?
Boobay. Walang magawa pag nabobore.
Ang kulitan namin dalawa, masabi namin, first time yon sa Philippine history.
Ah, ah. Na parang nagkukumpit ka.
Yeah.
<laughs> Nagkukumpit-kumpit kami.
Ngayon magkaaway kami. I just don't like her, yun lang. Grabe, ang dami nating nagawa.
Maganda nga, ang dami namang gumawa.
Ano?
Wow, ang supportive naman!
Alam mo naman, tinu- tinulungan naman ako ng lahat, di ba? Ang dami ang tumutulong sa akin, <laughs> sila, silang dalawa lang.
Oo nga eh.
Kahit gano'n, nakaka-proud lang kasi, ah, ganito pala yung paggawa ng ganitong wall-wall na yan. Ang hirap pala. Alam mo, pagod na ako kasi ako lang nagtrabaho, I quit.
Buhat-buhat ko itong pagkabigat-bigat na balon dahil walang trabaho.
I don't think matatapos ni Sisi Boobay. Oh my God.
Pero in fairness, hindi na ako natutuwa. Wala na nangyayari dito sa ginagawa namin. Hindi ako natutuwa dito sa ginagawa namin.
Ano ka dyan? Holder? Tagahawak?
Oo, ano to? Maiinit na ang ulo niyong dalawa?
May makikita mo pag nagkaroon ng regalo dyan, Santa Claus na yon.